Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Tagapag-distribute po tayo ng ano, pang pananim po ba? Tayo po patuloy pa sa pagpapatanim po ng ating sibuyas. Pareho yung mga pananim mo. Bali kami po ngayon madami-dami. Lima. Ah, tama ba? Isa, dalawa, tatlo. Ay, lima nga pala. Lima po kami lahat.
Punit na.
Napunit na po.
Sa hangin. Tinanggal ko na lang.
Ay, oh, eh, dyan na may talagang pang-dispatcha na.
Sa hindi kuhan.
Oh. Pwede na po bang gana rin, ano?
Oo, yan, yan. Madali-dali.
Hindi ho ka makakauna yan pag mga limang araw pa na ulan na ganyan.
Ay, hindi naman.
Hindi.
Yung lupa naman ay ano, matigas.
Buo.
Pag uminit-init ng konti, ay, ano na konti.
Ay, yung mga tanim kaya doon, ibig sabihin ay okay lalagyan na ng ipot. O maulan.
Pag uminit-init ng konti, oo.
Dapat nga ay ano. Pero yun ho naman may abono na.
Oh, kalalagay mo lang na ano yun eh.
Oo, ng abono naman.
Hindi pa natalab yun eh.
Oho.
Ngayon, ano na yun.
Baka ay malalasa na ano.
Oo. Mga bernis.
Ilang araw, ilang araw po ba bago segundahan ng pataba?
Ipot mo na ilalagay doon sa bernis.
Ayun po ay nalagyan ko na nung fourteen.
Oo, ipot na.
Kasunod ipot na.
Oo.
Sige. Kami po nga lima. one, two. Tapos ari po si Chong. three. Ayos-ayos na ho ano, nung nagkakanal ano. Kakanala na nang sumimpa na nga naman. Yan may pwedeng paratnan pagka ano. Pwedeng paratnan pagka tag... Uh,
Oo, basta mainit na talaga. Pada, paano mo talaga papasukan mo?
oh. Ari po may pap... Re-repair parang gilid. Gusto ninyo?
Padadaanan pa yan.
Hindi.
Kahit may tanim na, ayusin lang yung ano yung kanal.
Ah, ay, paano po pag-aayos noon?
Ah, okay na lang na pati.
Ah,
Yan,
Para
sampu-sampa ng ano nun?
yan lang. Gilid lang yan.
Ay, saan tayo? Dito, dito.
dito pa ganun. Tapos sampa rito ng kaunti.
Kaya ganun dyan.
Hindi naman maano yung sibuyas niyan.
Ah, uh,
Hindi pa siya matatakpan.
parang kagana rin lang po.
Oo, ayun, parang ganun.
Gagawin lang din ito, parang ganun.
Pala ang gagamitin o patik?
Ah, pala. Pala.
Uh, pero pag gusto po naman niyo, pwede ko ipas pasakat na kayo, Chong.
Na,
Papataas ko na ngayon, gusto niyo.
ay ano lang naman dyan, itatas lang ito.
Ay, ari, ari po bang gilid din eh?
Yan, pwede, pwede padaanan na yan.
Ay, hala. Yun, Chong, pag ano daw po pala, pwede na rin padaanan.
Ngayon?
Papasilipsipan. Hindi, ari, ari, aring bago palang tatamnan. Anod naman ang tubig niya, ano. Ayos na yan, oh. Mamaya, di na muna ang unahin. Ayos lang ho naman pala kahit may tanim na eh.
Hmm. Ito pa, ano.
Tama-tama po yung ulan, eh kaso nga lang ay malakas naman ngayon. Pwedeng parat na, ano, Chong. Ito ano, natin ano, pagka tag-araw.
Harap wala nila.
Oo nga, pag tag-araw, ito pala pwedeng kaputulan ng padaan. Salakan dun isa, at ito may wala nang lalabasan na eh. Hus. Salak uli dun sa kabila. Ya, hirap din magplano nito ay ano. Bahala na pati ano. Tapos pagdating din pala sa isang plat, harang uli. Are, hanggang din eh, oh. Atin pong pinag-iisipan din muna ay. Harang din eh, isa. Na mataas, harang. Tapos hus na magpapapasok sa gitna. Pwede ano, pagpapapasukan, pero pwede naman yung sprinkle. Yun, oh. Maalwan-alwan na ho, paglinis na, no.
Oo.
Mangunguha na kami dun, eh, Willie.
Ganda na pati tingnan.
Kataho ay tagapaglinis na anong pananim. Oh, yan po naman sa mga magsisibuyas po, alam yan na uh, minsan nililinisan talaga yung sibuyas bago po itanim. Yan, ang nandun ay tatlo, ako pang apat, tapos kay Willie pang lima po. Siya magbubunot, tayo po maglilinis. Nabulaklak na. Oh. Pag kulang, makakabawas din sa linisin ano, hindi ayos lang ano.
Ganda umaga po.
<laughs> Diretso na, kahit naulan na kami eh.
Oo.
Yeah.
Tuloy ang laban.
Makapal pa rin na ano. At pagpapagamasan ho naman ay kumbaga di malulugi lang.
Lalong tayo pag nalalo.
Oo, kumbaga di ilipat na. Para diretso sa may spray na ano. Oo.
Ito.
Nangaharaw.
Oo, yun ang haharaw. Ariho ay tira na ng pinagbintahan na eh. Ito po, napamilian na lahat ng bininta natin. Bali, ngayon po ay napakamura na ng farm gate. Parang ano na lang eh, seventy to one hundred. Ay ngayon po ay yung iba tinatimingan, bumibili ng pananim sa mga taniman. Tapos nagtatanim na sila at hinihintay nila yung taas. Ay hindi rin ho natin hawak yung presyo nila. Gawa ho ng yung mga narito po sa amin ay kukunti ng kumuha at mura daw po sa Divisoria. Balik-balik lang ho naman ang kalakalay. Yung iba galing dito, papuntang Divisoria. Yung iba galing Divisoria, papunta dito. Baliktaran ho lagi ang magugulay. Sinisingit-singit nila sa ibang kalakal. Oh. Yun po ang sabi ng ating buyer. Yung kanilang kalaban doon, pamimili, ay sa Divisoria na humahango at mura daw ngayon doon. Pero pag naubos naman yung galing Divisoria, minsan yung nauubos yun eh. Kumbaga buwan lang ang pagitan, nagkakaubusan. Ay di dito na naman babalik yung mamimili, mataas na uli dito. Dito pending pa po ngayon yung mga harvest na sibuyas. Kaya ho, ang ginawa natin yung iba, baka biglang gumalaw sa susunod na linggo or ten days. Nagtira ho tayo ng ng pambenta. Oh, yeah, ito po. Yung sabi ko sa inyo na limang plat. Yan, umang na po natin yan. Papatabaan laang. Oh. Minsan yung nagalaw, eh, sa loob ng ten to fifteen days, gumagalaw yan. Hindi natin alam kung pababa o pataas. Pero kahit siya gumalaw, na may pansalang na ho tayo. Ito. Tayo po parang napatutok kayo sa sibuyas. Ay ano, ay yung po naman ating kamuti ay stable na siya. Kaya tayo nagsisibuyas ngayon. Oh, yan. Yan po ay pansalang natin para sa fifteen days. Pwede na siya. Kumbaga, basta once na gumalaw lang siya, pumatong siya ng isang daan. Ubos yan. Tapos yung ating mga tinatanim, bilang tayo dyan ng uh, forty-five days or one month. O ay di fifteen fifteen, thirty days, di one month yun. Kaya ho, huhulihin natin dun yung presyo. Oh. Basta umang lang po ba? May umang na agad tayo.
Dito na Kuya Willie.
Hmm?
Salin nila po. At aking ah, ano na. Anong tawag dun? Yung, yan, itaktak mo na. Aking lilinisan na dun sa kubo. Na si Kuya Willie po diretso pagbubunot at tayo maglilinis. Pagkalinis ho natin, diretso tayo doon sa mga tumatanim. Dili mo na ako, Kuya Willie.
Oo.
Yan. Oo. Kutuban. Kutuban ang lawan pala sa ganaray. Pero ang sabi nila, yung matatagal na nagtatanim, basta huwag ka magpawala. Maaabot mo yung mababa at mataas. <laughs> Bahala na. Ay, totoo yun. Maaabot natin yung mababa at mataas. Hihimay na po natin na rin. Tanggal na tayo ng bota. Kakaputik ating pantalon. Oho. Dito ba? Hinihimay na po ba ang tawag din? Himay. Yan. Oh. Para po pagdating doon sa taniman, gayon ang gayon na laang. Tusok na lang sila ng tusok. Abala rin pa rin po doon sa nagtatanim yun sila yung mag di-divide nito eh. Hmm. Shout out pala tayo. Kukuhain natin. Ngayon daw po ay sa Divisoria, nananalasa yung mga pumipick up. Yun ho ang isang strategy ng ano. Kumbaga hindi rin po naman ako magaling na ano ko rin lang, nadinig ko rin sa ibang magtatanim. Kukutuban mo yung ibang lugar kung anong tinanim. Oh. Yun po isang technique din ba? Gawa ho ng pag yan ay dumami, kumbaga alam nila, may update price sila. Kumbaga sabihin natin, ah, ayaw ko ibigay, mura sa iyo. Ay totoo naman pala na dagsana sa Divisoria. Oh. Ito po ay nagsasalo-salubong din doon. Pagdating sa ano, pagdating sa mga bilihan. At ang presyo po natin, sa totoo laang, kung nasan ang marami, doon ang mura. Oh, yan po ang ano ng gulay. Kagaya nga ho, madaling ano natin yung talbos natin ng kamuti. Walang gulay, walang kamuti gaano sa syudad. Yan po'y mura dyan. Ah, mahal dyan. Pero pagdating ho din sa amin, halos hindi na mabili.
Kaya hugay yun ang kalakaran, kumbaga kasama na naman sa buhay natin yun. Natin po lilinisin na rin. Ayun po, shout out po muna tayo. Abangan nyo po yung mga pangalan. Shout out to all. Shout out to all. Shout out sa dalawang lahat. Oh, ayan. To all. To all. Yun, naay na. Oh. Shout out po natin si R. Pranola. Shout out Richard Ranola from Ireland. Shout out po natin si Ma'am Shirley Sirason. Shout out po. Shout out po natin si Lawrence Hideout watching from Malolos. Pa-shout out ng mga anak ko na sina Nelia, ah, Naila, Thea at Angelo. Yan, shout out po. Shout out natin si Marty. Marty na Kaas, ano yun, Kaasi. Watching from Canada. Shout out po. Shout out kay Ten Cabel. Shout out from U K. Shout out po natin si Hannah S. Klanda. Shout out. Kabest friend Hannah Indayan watching from Tagaytay City. Shout out po. Shout out natin si Cristel Tolentino. Shout out po. Shout out natin si Arnold Rodillas from Pagbilao, Quezon. Yan, shout out po. Ay hanggang ano po yan, bayan. Shout out po natin si Tito Antonio Sanchez, Tatay Anthony from Bay, Laguna. Shout out po natin si Shout out po Henry M. M. from Laguna. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Shout out to all. Shout out to all. All, all. Shout out all sa lahat, lahat. Oh, yan. Aray po, yung po mga hindi natin na shout out ay sa next next episode po uli. Oh, ah, ay talagang aray ating lilinisin. At nang parang uh, maalwan pag uh, aasinta. Oh. Hmm, tara po, aray ang ating gawa ngayon. Hmm.
Basta tanim lang ng tanim at maaabot natin ang mababa at mataas. Oh. Yan po ang sabi ng magtatanim. Ayun din po naman ang base ko. Kanya-kanyang base lang po naman yan. Eh. Puro sibuyas po ay ano. Dapat baka mga sunod na episode tayo manggugulay sa kabila. Mga paku-paku natin doon. Tayo po naman, kumbaga dumating yung part ng ano, nagbibinta rin ho tayo kahit mababa. Gawa ng, sabi ko nga sa inyo, yung ibang napanguha nito, mababa na ang presyo niya. Para po ba pang-upa din? Oh, para balik. Kumbaga yung sariling produkto na natin, yung pang-upa, oh, yan. Kumbaga kahit paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo, na ganun yung ating teknik, oh. Pero minsan ay laglag pa rin, ano. Ay, malay natin tayo makatalapid man lang ng maganda-gandang presyo, ano. Pagka tayo nakatalapid ng maganda-gandang presyo, hindi ayos din. Ayos din ang aming disco sa tugtog ng hayop na kumbo. Na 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 na. Yan, tayo po yung mag, uh, ano na, mag, uh, lalagyan na na rin sa taniman. Linis na po ay. Tara po, sama-sama po tayo. Oh. Linis na po ito eh. Yeah! Oh.
Are po kuya, ano? Oh. Natakbo na yung tubig, ano?
Dali na siya.
Kaysa may tanim sa gaganito.
Oh. Ay, pag sariling tanim nila, chong, ay ganun talaga. Kumbaga, haba sila nagbibisi-bisita.
Oo.
Sud-sud.
Sud-sud. Kaya na ano na yun sa paa, malalim yan.
Oh.
Katatapak.
Sige, sila diyan.
Ha, basta huhugutin lang lagi yung tubig, ay ano?
Oo, ay sorry.
<laughs> Hindi asa.
Tapos pag tumigas-tigas, pinapadaanan ulit.
Saka pabor to sa tag-araw.
Oh.
Tag-araw. Hindi ka magdidilig na magdidilig na dyan lang ang tubig.
Mababa.
Mababa. Hindi ka pag ganyan ang kanal mo, ah, patay.
Ay, ikaw ikaw kung ginagawa tayo.